Isang inahin ang huli natin ngayon. Ayaw mo lumapit sa pangati kaya nilatagan natin ng silo. Nadali rin ang isa.
Ganda oh. Oh.
Sa mga naghanap ng inahin dyan, meron ako dyan. Swap sa bantam kung meron. Inahin or tandang, pwede na swap sa bantam. Bagong huli lang to ah. Bagong huli. Purong labuyo yan.